Tumawag sa akin na isang kabady na trucker, si Hungry Driver at saka si Oragon Trucker Vlog ng Bicol. Sabi, meron daw dito ng dayo na biyahero na pinabayaan daw ng amo nila. So, nandito nga, pinuntahan namin kaagad-agad. Sa totoo lang talaga, wala kaming pera ngayon. Ang gusto ko dito, kasi nung nakausap ko kanina, Messenger, tinawagan ko si Sir talaga. Pagbungad pa lang sa akin kanina, parang gusto ko nang umiyak agad sa sitwasyon niya eh. Ramdam ko yung hirap niya dito, ramdam ko yung pagka, yung talagang alas, talagang gutom na. Ang isa pang iniisip ni Kuya dito, yung pamilya niya.
Ano lang, oh. Hinanda namin yan para pangapunan namin diretso na yan. Sa Oo.
Mula umaga. Tingnan niyo yung sitwasyon nila dito.
Yung kalahati yan, almusal tanghalian namin.
Inalmusal nila kaninang umaga, ang bawas, ganito lang para magkasya lang hanggang maghapon. At totoo lang, uuwi kami ngayong araw dahil maglilip ako sa trabaho. Ang problema nga namin ngayon, kung paano namin matutulungan to si Buddy. Nananawagan ako dito sa mga kaibigan natin dito. Alam ko marami akong kilala dito at marami nakakilala sa akin dito mga may-ari ng trucking, mga busing, kung pwede. Kung meron kayong backlog papuntang Bicol para lang makauwi sila.
Kahit Bicol lang. Makausad lang po kami, makausad lang kahit Cebu lang.
Kahit lugi, kahit lugi na, okay na.
Makausad lang. May pambayad lang sa barko at may pangkain. Kahit wala na
May pambayad sa barko at saka may pambayad sa
Pangkain lang, saka pambarko.
Pagkain, pangkrudo, pang diesel.
Oo, pangkrudo lang.
Kahit wala na kayong income doon, siguro naman basta makaalis na kayo dito sa Iloilo. Andito yung pahinante nyo. Ayan si
Iyan. Yan siya ang nag-contact talaga. Kasi ako wala akong access sa mga kwan eh.
Oh, maganda yung ginawa mo na yan. Si taga Bicol, Bicolano sila, Bicolano. Bicolano sila. So,
Kaya nakakalat yung mga gamit. Habang nakaparada kami rito, oh, iniisa-isa kong kinukumpuni. Eh, pinagtutulungan namin. Sabi ko nga sa kanya, kasi napipikunan siya. Ayaw niya pabalihin. Buntis yung asawa niya. Ayaw pabalihin.
Alam mo Si Buddy, veterano ng driver to.
Hindi niya kumikilos.
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
48 na ako.
48 ka na.
Oo.
Ang pamilya mo nasa Bicol.
Sa Bicol.
Sir, maswerte pa kayo dito kay Buddy, oh, sa driver nyo kasi wala, hindi niya iniwanan, hindi na inibandona. Mga ibang driver dito, iwanan na to, no? Oo.
Iniwan na nga ito dati ay.
Iniwan na to dati, ng dating driver. Oo. Kay boss. Boss, pasensya ka na, hindi sa inaano ka namin. Ah. Kasi kung hindi mo kayang panindigan yung pagiging trucking na ganito, hindi, wag mo na lang ano, wag mo na lang ituloy itong pagiging trucking. Ibenta mo na itong mga ano na to kasi makakadamay ka lang na may pamilya na may pamilya eh. Umaasa sa base doon sa pakiusap mo, sa usapan nyo. Tapos, ang ending, mapabayaan lang, ano?
May Nagiging sitwasyon eh. Eh, ang katwiran niya, puro biyahe daw kami. Eh, kung tutusin ka ako, nakiusap lang kayo na i-drive ko kasi wala nga silang makuha ang driver na nagmamalasakit. Ang totoo niyan, hinawakan ko to, ang gumagana ng preno, tatlong brake drum lang. Sa ngayon, gumagana lahat ng may brake chamber. Pinagana ko na lahat. Yung mga leakage ng makina, inayos ko na. Mga kasama ko dito sa Bicol, ako ang tumatayong leader sa grupo namin. Pero ayoko hanggat maaari, wala sila dapat na makikita sa akin na napabayaan sa anumang obligasyon ng bilang isang empleyado. Kaya ayokong mabalitaan nila na ako nag-abandon ako ng sasakyan sa malayo. Ayoko sana. Kaya lang yung mga anak ko, bukas hindi na makakapasok, wala nang pamasahe, wala nang pagkain. Oh. Eh, kung isasakripisyo ko naman dito yung buong pagkatao ko para sa kanya, tapos yung mga anak ko naman ang masasakripisyo, parang mas mali. Pero hanggat maaari, kung gusto sana maiuwi itong truck, kahit para doon niya na lang kunin.
Oh, yun yung responsibilidad natin doon.
Kasi kung tutusin, doon ko naman talaga ito kinuha sa Bicol. Pinadrive niya sa akin doon kasi sabi niya, tinanggal niya daw yung driver.
Sabi niya.
Pero siguro, ngayon ko lang na-analyze baka ako kung iniwan din. Kasi pinapabayaan niya talaga yung mga tao pagka ganitong nasa destino na pinapabayaan na. Ayaw na magpabalik kasi wala daw silang pera. Lagi nang alibay na mangungutang muna, mag-aagilap muna ako ng pera pampadala sa inyong pagkain. Eh sabi ko, madam naman kung tutuusin, alam nyo na na araw-araw kami nangangailangan. Dapat ako, bago pa sumikat ang araw, bago pa lumubog, dapat may preparasyon na kayo para sa amin bukas. O kaya, apat daw, pero hindi ko pa naman nakikita yung isa.
Ilan yung truck na to? Ilan? So dito, si Buddy ay ilang buwan?
Hindi pa naman ako nakakarating sa garahe.
3 buwan pa lang.
Magtatatlong buwan pa lang.
Dito, eh, pinakiusapan na, tama?
O, pinag-usapan lang ako na, oo, i-drive ito.
Pinakiusapan ka na i-drive.
Kasi lugmok na raw siya, bagsak na raw siya, gusto niya lang makarecover. Eh, gusto ko lang naman na iparamdam sa kanya na may tao pang pwede lumamay.
Oh.
Nag-sacrifice ako, paalam ako sa boss, sabi ko, alis na muna ako.
Oo.
Oo. Pero kung tutusin, ang gaganda mga ganung klase ng unit ang hawak ko sa Bicol, oh. Oo, na dump truck, oo, si truck, mga modelo.
Ang ano dito, ang punto dito kasi, sa totoo lang reality talaga natin to sa mga trucking, no, sa mga busing natin, sa mga may-ari na. Alam mo, sa totoo lang na heart ako dito kay Kuya. Kasi naranasan ko yung ganitong sitwasyon. Hindi namin kailangan mga driver yung mga ganitong klaseng sitwasyon. Hindi namin kailangan yung mga ganitong klaseng amo. Pero panawagan namin sa mga amo ng mga ganitong klase, dapat Ang rason namin kasi dito, kung hindi ako nagkakamali, parehas tayo ng ano dito, prinsipyo pagdating sa trucking. Kasi driver ako. Parehas tayo, trailer. Ang rason ko dito, di baling wala akong masahod pagdating ng Sabado or end of the month, basta ako hindi magugutom sa oras ng biyahe ko at yung pamilya ko.
Yung pamilya ko lang, okay lang ako, kaya ko magtipid. Eh, yung 450 nga pinapadala nila eh. Inaabot sa amin minsan 3 araw.
Oo. Ang importante kasi dito, magampanan natin yung trabaho natin, di ba?
Yun naman yun naman talaga ang pinag-usapan namin eh. Na okay lang kahit ilang buwan ako abutin sa biyahe, sanay ako. Basta, pag nangailangan yung pamilya ko, papadalahan, yung maiwasan ko lang na mag-alala na wala silang, may apo akong ginagatas, yung mga anak ko.
Ito na lang ang bigas nila. Ano pa kakainin nila dito hanggang bukas nito? Hanggang ano? Kahit pa paano makatulong sa inyo dito. Alam niyo yung sinaing namin kanina, nabawasan na namin ng konti ito. Kaya dinala na namin dito. Pasensya na kayo dito.
Kagagig ko na lang ba?
Pasensya na talaga kayo dito.
Hindi, isasangag na lang namin ito mamaya.
Ito tapos, meron kami natirang ulam.
Malaking bagay na yan. Maraming salamat.
May adobong baboy pa dito. Eh, nilagay ko sana sa baon kaso wala ko lalagyan ng baon ng pinastiko.
Maraming. Meron naman yan. Salamat, maraming salamat.
Walang problema. Tapos kung ano lang makuha ko doon, kung alam nyo kung marami pa akong madadala doon, dadalhin ko talaga sana dito.
Hindi, okay na yan. Yung mabigyan niyo lang kami ng pansin, malaking bagay na yan.
Mag-init ka ng tubig. <laughs> Magkape kayo dalawa.
<laughs>
Tapos, at least, habang naghihintay tayo ng tulong na galing sa mga kasama natin, sa mga kaibigan natin dyan, hindi lang, ang gusto ko lang mangyari, wag lang magutom ito sila.
Laban na itong kape. Bye.
Na hanggang bukas kasi alis kami ng Iloilo, papunta kami ng Maynila talaga. Oo. Eh, ito ang problema ko. Gustuhin ko mabigyan sila ng pera, medyo alanganin ang pamasahe ko pa uwi.
Hindi. Okay na yan, okay na yan.
Oo.
Maraming salamat.
Hindi, at least, nagsasabi ako ng totoo lang, ano. Kasi kung hindi lang na kami aalis, at nandito lang din kami. Siguro kahit wala na matira sa amin.
Hindi,
Okay lang yan.
Araw-araw kayo nakikisasainan dito.
okay na, okay na yan. Okay na yan.
Kaya sige, mag-init ka na ng tubig dyan, huwag kayong mag-alala. Ito, pinapaano ko lang.
Maraming salamat sa effort nyo kahit paano.
Walang problema.
Priority nyo pa kami.
Alam mo yung totoo lang, wala kaming motor.
<laughs>
Hiniram lang kami ng motor. Para lang makapunta sa inyo talaga. O kasi, alam mo naman, tayo lang ako dito. Ayoko naman dito. So mga idol, no, humihingi kami ng konting tulong sa mga ano natin, sa mga kasama natin, mga trucker dyan. Ano. Nakita nyo na may hinanaing ni Kuya. Kung maaari, kahit 20 pesos.
Kahit mag-load na lang.
O kahit baklot na lang daw, wag na pera. Oh.
Kahit mag-load na lang. Makausap na po kami ng pauwi. Kasi, man, eh, sa totoo lang, hindi ako sanay na Ito lang, nakakahiya man, pero hindi ako sanay na tumatanggap ako ng awa talaga.
Oh, yan nga. Hindi.
Pero malaki
Kahit naman ako, pag umabot sa ganito sitwasyon, talaga gagawin ko lahat. Oo, naranasan ko to eh.
Hindi ko naman ito gagawin kung hindi ko naman tatanggapin yung offer niya na hihingi tayo ng tulong sa mga vlogger kasi
Hindi, walang problema.
Sanay ako talaga sa hirap. Kaya lang,
Baka kailangan niyo pala maligo. May dala akong shampoo dito.
Mayroon pa naman kami dyan.
<laughs> Walang problema.
Kinumpleto mo na talaga.
Kasi alis nga kami. Punta ako ng Manila. Kasi may naglalakad ako ng papeles.
Ayun sana naman kasi talaga. Ang masasabi ko sa amo ko, sana kung kumuha sana sila ng schedule ng biyahe rito, sinigurado naman sana nila na may nabook sila o kaya may mga kausap na sila na pwede naman pagkuhanan ng backload. Kung ayaw talaga nilang itakbo yung truck pabalik kung walang karga. Eh, kaya lang, kung kailan kami nandito, saka pa lang kami magpo-post.
Na talagang pinabayaan na kami. Pinabayaan na kayo, no?
Kaya responsablihan nyo na isinuon nyo kami sa gera na walang bala.
Marami, may mga kilala tayo dito. Alam ko, nandyan lang yan sila nakikinig. Alam ko, boss, nandyan lang kayo nakikinig. Kahit palugi. Kahit palugi na nabayad.
Kahit wala lang kita kami gawa,
Kahit wala na daw silang kita.
Makabayad lang sa barko at kuwan.
Basta yung ibabayad nyo sa kanila, yung ibabayad nyo sa kanila, eh tamang pang krudo, tamang pang bayad sa barko, para makauwi lang sila ng probinsya.
Kompleto na ng May pinapakiusapan niya May pinapakiusapan niya sana ako dyan, isang ahente, kakarga ng baka, dadalhin sa Tabaco. Sakto sana yun, taga-roon kami. Kaya lang, ang hinahanap nila, high cube daw na wing van. Sabi ko, baka ako pwede dito sa trailer. 57,000 daw yung plate doon. Tapos, ano yun, 10 tons lang na abaka. Pinapag-usapan ko sana eh, kung pwede ka ako, kami na lang magkakarga. Ingatan na lang ako namin yung pangarga nyo. Makauwi lang.
Ang ano ko dito kasi talaga sa totoo lang. Ito, dati kasi kawawa talaga tayo mga trucking talaga pagka hanggang ano na lang tayo, hanggang inaapi na lang tayo, eh. Wala na tayo magawa. Pero ito, tandaan niyo mga boss. Hindi kami na, merong mga tao, mga driver na hindi takot sa inyo.
Ako hindi naman ako takot.
Totoo lang.
Kumbaga, ayun, iniiwasan ko rin lang talaga na
May benepisyo kayo dito.
Wala nga eh, tatlong buwan pa lang ako eh. Nakiusap nga lang siya. Na kumbaga, para lang makarecover siya, i-drive ko muna itong truck niya.
Pamasko, pamasko. Nagpadala naman ng Pasko. Nagpaluto man lang kahit dito pansit.
Wala.
<laughs> Grabe naman ito mga.
Paskong Pasko, di ka maniwala. Na may, ang pagkain namin ng tanghali, bigay pa nung natapatan namin para doon sa may Nabas eh, sa may Starlight.
Sa
Nalaman nila na ako kasi nangutang na kami, nangutang na kami ng kape doon sa katabi nila ng tindahan. Nangutang na kami ng kape, wala na kami pambili. Narinig siguro nila nung tanghali, anong siguro mga alas 10, may carbonara sila, binigyan nila kami.
Ito,
Yung hapunan, binigyan uli nila kami.
Ganito gawin natin. Siguro maya-maya lang may darating sa inyong pera dito.
Siguro wala na ako nung dito. Mag-provide ka ng GCash, may GCash ka. Nandyan may GCash kayo.
Wala, wala pa kami personal.
Gumagawa ka ng GCash. I-confirm mo may ID ka.
Si kay tatay ko po ipapangalan. Number niya tapos pangalan.
Hindi, ganito na lang gawin niyo. Para mas madali. Saan ba may GCash dito?
Doon, sa
Na may pinakukuha ng kami ron. Eh, kilala na nga siya dahil pa 450 lang 450.
Okay, yun na lang mas sigurado.
Number,
Huwag na lang yung GCash niyo mismo. Pero kahit saan kayo mapadpad, halimbawa, kung halimbawa makabalik man kayo, humanap kayo ng mga bayan-bayan na sigurado may GCash. Ang problema lang pag nasa remote area, kahit may bayan, walang GCash. No? Pero sige, try mo lang din. Pero kung sakali, kung magpapadala man sila, mas maganda talaga may sarili kayong GCash. Kasi para direct na sa inyo.